Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Ariola at ito, ang Pwersa Balita Ngayon. Para sa headlines, pagbabawal sa PIGO, pinag-aaralan ng Malakanyang matapos ang mga insidente ng krimen.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi siya mag-aatubiling ipagbawal ang Philippine Internet Gaming Operators o PIGO kung mapapatunayang nagdudulot ito ng mga krimen katulad ng mga naunang insidente na kinasasangkutan ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ang pahayag nito ay kasunod ng mga ulat na may kaugnayan ang operasyon ng PIGO sa pagtaas ng mga kaso ng kriminalidad sa bansa. Kasabay nito, tiniyak ni Interior Secretary Jonvic Remulla na kinansela na ng pamahalaan ang lahat ng lisensya ng POGO Hub sa bansa. Tiniyak niya na patuloy na magbabantay ang mga otoridad upang masugpo ang anumang iligal na aktibidad na may kaugnayan sa online gaming operations.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Bisitahin ang aming website at social media channels para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Ariola at ito, ang Pwersa Balita Ngayon.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.